Hindi ako nagtatagumpay sa gusto kong makuha. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video, pag-uusapan po natin ang tagumpay. Ang salitang tagumpay. Ang salitang tagumpay po, maraming klase pong tagumpay. Tagumpay sa trabaho, tagumpay sa buhay, tagumpay sa pamilya, tagumpay sa asawa, tagumpay sa kung ano man yung klaseng tagumpay yan guys. Ito po masasabi ko po ah, sa lahat po, bilang isang content creator, ito pauna ko na po sa content creator. Bilang isang content creator, paano ka magtatagumpay dito? Okay, at siyempre, ang puhunan po dito, yung uh, sarili mo. Kumbaga, sarili mo kung paano mo ibebenta yung sarili mo dito. Ibig sabihin ibebenta, paano mo ibebenta yung product mo. Parang product ka din eh. Kasi paano mo ihikayatin yung mga tao, mga content creator, or mga viewers mo, or ano pa man yan, kung paano mo sila kukunin yung kiliti nila. Kung kukunin mo kiliti nila para sa pag-comedy, kiliti sa pag-inspire sa kanila, pagtulong, pag-tutorial, kung ano man yan. Basta kapag nag nagtagumpay ka guys, masarap ang feeling kapag nagtagumpay ka sa mga ginagawa mo. Alam mo guys, pagturo mo pa lang at magbigay ka ng kaalaman sa mga tao, tagumpay na yun guys. Kasi maliit lang yun pero napakalaking tulong po sa lahat po ng mga viewers nyo. Maniwala po kayo sa akin. Alam nyo guys, kapag nakita kayo ng mga viewers o followers nyo na sinabi nyo po yung bagay na yon, sigurado tatatak at tatatak sa isip nila para para makilala po kayo. Ganun lang po kasimple guys. Alam nyo po yung mga viewers natin ngayon, walang pinipili yan kung maliit man o malaki. Ang importante may mga natutunan sila sa'yo. Yun lang. O diba? Napakasimple lang pero magandang sinasabi ko po ito sa inyo para po sa lahat ng mga taong nanonood at sa lahat po ng mga taong na-inspire. Okay? Yun lamang po. Ito po uli muli si Edward Lacsina at sana po may natutunan kayo dito sa video na to guys. So kung bago pa lang kayo sa page na to at bago pa lang kayo sa akin guys, please follow nyo po ako. Okay? Maraming salamat po and God bless you all. Ito po muli si Edward Lacsina, Kapugi ng Tarlac City. Bye!